Medyo itim-itim yung tubig dito kasi ano, maraming tawag dito, seaweeds. Kasi bye-bye da, da bye-bye na siya. Meron ako nakita kahapon dito na magandang bato, sabi ko babalikan ko eh. Nasa ang banda na ba yun? Saan parte ko ba nakita yung bato na babalikan ko? Parang naiba yung ano, yung guhit ng, <laughs> ng dagat. <laughs> Kahapon maliit lang to eh. Ito, iba na yung kulay kasi white sand nitong inaapakan ko. Saan na yung bato kahapon? Hindi naman to. Parang medyo flat yung nakita kong bato kahapon. Flat na pabilog. Ay, hindi naman maganda. Asan na yung bato? Bakit nawala ang bato? Ang papangit ng bato. Wala. Nawala yung bato na nakita ko kahapon. Okay. Mainit na. Asa na kaya yung matanda ko? Nasa swimming pool lang siya eh. Siya lang mag-isa dun sa pool. Ay, meron shell. Tadaan! Anong klaseng shell naman to? Shell ba talaga to? Ah, nabiyak na. Hindi na siya buo. Ito. Wala ba talaga akong makikitang magandang bato? Aray, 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 aray. Pag nagkamali ng apak, bato talaga yung yung place. Ay, diba?